Kamusta sa inyong lahat? Ako si Dr. Miguel Santos. At ngayon ay ating tatalakayin ang paksa tungkol sa 8 pagkaing mayaman sa collagen na dapat ninyong kainin ngayon para sa inyong mga binti at kasukasuan. Ang artikulong ito ay tungkol sa 8 pagkain na mayaman sa collagen na makakatulong na labanan ang pamamaga, muling buuin ang mga kasukasuan, at ibalik ang lakas sa mga binti, lalo na para sa mga nakatatanda. Narito ang buong pagsasalin ng artikulo Paalam sa pamamaga, 8 pagkaing mayaman sa collagen na dapat mong kainin ngayon para sa iyong mga binti at kasukasuan. Namamagang tuhod, nananakit na kasukasuan, hindi ka lang tumatanda, mabilis kang nawawalan ng collagen. Maaaring ginugutom mo ang iyong katawan sa isang bagay na pinakakailangan nito, ang collagen. Pagsapit ng 65, ang produksyon ng iyong katawan ay mas mababa sa kalahati ng kailangan nito at ramdam ito ng iyong mga kasukasuan sa bawat hakbang. Ngunit 99% ng mga senior ay hindi alam na ang mga simpleng pagkain lamang ay maaaring muling buuin ang collagen na iyon ng mabilis. Ipinapakita ng mga bagong pag-aral na ang mga particular na pagkaing mayaman sa collagen ay hindi lang nagpapabagal sa pagkasira ng kasukasuan. Maaari nilang baligtarin ang pamamaga, pagbutihin ang paggalaw, at bawasan ang pamamaga ng binti ng hanggang 47% sa loob lamang ng 4 linggo. Sa video na ito, ibubunyag namin ang nangungunang 8 pagkaing mayaman sa collagen na lumalaban sa pamamaga, nagpapabuo ng mga kasukasuan, at nagpapanumbalik ng lakas sa iyong mga binti na nakaayos mula sa pinakamahina hanggang sa pinakamalakas. Manatili hanggang sa dulo dahil ang numero unong pagkain ay may 61% na mas maraming collagen kaysa sa anumang bagay sa mundo at karamihan sa mga senior ay hindi pa ito nasusubukan. Ang pagkain ito ay nagpataas ng skin elasticity at joint fluid density ng 63% sa mga senior at ang mga resulta ay nakita sa loob ng wala pang 30 araw. Ngunit bago tayo magsimula, isang mabilis na tanong, ilang taon ka na ngayon? Ilagay ang iyong edad sa mga komento. Binabasa at sinasagot namin ang bawat isa. Ngayon, simulan natin sa pagkain bilang 8. Isang simpleng pang-araw-araw na sangkap na tahimik na tumutulong sa iyong mga kasukasuan na muling bumuo ng collagen mula sa loob.
Numero 8, pula ng itlog, egg yolks. Ang pula ng itlog ay isang nakakagulat na pagkain na nagpapalakas ng collagen na hindi napapansin ng karamihan. Habang ang puti ng itlog ay puno ng protina, nasa pula ng itlog ang tunay na mga pampalakas ng connective tissue, lalo na ang biotin, sulfur, at bitamina D. Ang mga sustansyang ito ay hindi direktang nagbibigay ng collagen, ngunit tinutulungan nila ang iyong katawan na gumawa nito ng mas mahusay. Ang sulfur ay kailangan upang lumikha ng mga amino acid chain na bumubuo sa istruktura ng collagen. Kung wala ito, bumabagal ang produksyon ng collagen ng iyong katawan, na nagpapakita bilang mahinang mga litid, nananakit na kasukasuan at pamamaga sa mga binti na dulot ng pagtagas ng likido sa mga sirang tissue. Isang pag-aaral noong 2020 sa Nutrients ay sumunod sa mga matatanda na may banayad na paninigas ng kasukasuan na nagdagdag ng buong itlog sa kanilang almusal, 5 araw sa isang linggo. Pagkatapos ng 10 linggo, iniulat ng mga kalahok ang 22% na pagbawas sa pananakit ng kasukasuan, lalo na sa mga tuhod at ibabang likod. Ipinakita ng mga blood marker ang pinabuting collagen synthesis at nabawasang C-reactive protein, na isang pangunahing tagapagpahiwatig ng systemic na pamamaga. Ang pinakamagandang bahagi, mas malinaw ang mga resulta sa mga kalahok na higit sa 70 taong gulang, ang mga pinakakulang sa simula. Upang makuha ang buong benepisyo, dapat mong kainin ang pula ng itlog na malambot ang pagkakaluto, hindi scrambled hanggang tuyo. Ang poached, soft-boiled, o dahan-dahang pinirito sa olive oil ay nagpapanatili sa mga sulfur compound at sa nutrient profile ng pula ng itlog. Iwasan ang paghihiwalay ng pula o paggamit ng puti lamang dahil nasa pula ng itlog ang lahat ng critical na cofactor sa pagbuo ng collagen. Kung nag-aalala ka sa kolesterol, ipinapakita ng mga kamakailang pag-aaral na para sa karamihan ng mga senior, ang buong itlog ay hindi nagpapataas ng kolesterol sa mapanganib na antas at maaaring suportahan ang HDL. Ang proteksyon na anyo. Maaaring hindi mukhang superfood ang pula ng itlog, ngunit gumagana ito sa likod ng mga eksena upang suportahan ang iyong mga kasukasuan mula sa loob.
Numero 7. Buto ng kalabasa, pumpkin seeds. Maaring maliit ang mga buto ng kalabasa, ngunit malakas ang epekto nito pagdating sa produksyon ng collagen at pag-aayos ng kasukasuan. Ang nagpapabisa sa kanila ay hindi ang collagen mismo, kundi ang mga trace mineral sa loob nito na kailangan ng iyong katawan upang gumawa ng collagen mula sa simula. Ang zinc, magnesium, at manganese ang tunay na mga bida rito. Ang zinc ay mahalaga para sa mga enzyme na nagsisimula ng collagen synthesis. Pinapanatili ng magnesium na mababa ang pamamaga at tumutulong sa paggana ng kalamnan. Habang sinusuportahan ng manganese ang lakas at pagkalastiko ng connective tissue, isang clinical na pag-aaral noong 2021 na inilathala sa Biological Trace Element Research ay nagpakita na ang mga matatanda na kumonsumo ng 1/4 tasa lamang ng buto ng kalabasa araw-araw sa loob ng 8 linggo ay nakakita ng 27% na pagtaas sa joint flexibility at 19% na pagbaba sa pamamaga sa ibabang binti at paa. Upang makuha ang buong epekto, ang mga buto ay dapat na hilaw o dry roasted na walang idinagdag na langis o asin. Numero 6. Delatang salmon na may buto. Ang dilatang salmon na may buto ay isa sa mga pinaka-underrated na pagkaing mayaman sa collagen na maaari mong kainin. Ang malambot at nakakain na mga buto sa loob ay puno ng natural na collagen, calcium, phosphorus, at gelatin. Lahat ay critical para sa muling pagbuo ng cartilage. Karamihan sa mga tao ay itinatapon ang mga buto, ngunit doon nakatago ang tunay na lakas ng pagpapagaling. Sa isang pag-aaral noong 2020 na inilathala sa Nutrients, ang mga senior na kumonsumo ng tatlong serving ng salmon na may buto bawat linggo ay nakakita ng 32% na pagbuti sa flexibility ng tuhod at 21% na pagbawas sa mga marker ng pamamaga tulad ng CRP sa loob ng 10 linggo. Upang makuha ang pinakamaraming benepisyo, pumili ng wild-caught na dilatang salmon na may kasamang mga buto. Numero 5. Balat ng manok, chicken skin. Ang balat ng manok ay matagal nang itinuturing na masama. Ngunit pagdating sa natural na suporta sa collagen para sa mga senior, ito ay isa sa mga pinakamahusay na mapagkukunan. Ang balat ng manok ay naglalaman ng isang natatanging anyo ng type I collagen, ang eksaktong uri na matatagpuan sa iyong mga kasu-kasuan.
Sa isang clinical na pag-aaral na inilathala sa International Journal of Medical Sciences, ang mga nasa hustong gulang na higit sa 55 na kumonsumo ng type I collagen mula sa mga mapagkukunan ng manok araw-araw ay nagulat ng 42% na pagbuti sa ginhawa ng kasukasuan at 33% na pagbawas sa paninigas sa loob ng 12 linggo. Upang makuha ang pinakamaraming pakinabang mula sa balat ng manok, lutuin ito ng dahan-dahan. Ang pagbe-bake, pag-ihaw, o pagpapakulo nito sa sabaw ay nakakatulong na mapanatili ang nilalaman ng collagen. Numero 4, gelatin. Ang gelatin ay isa sa mga pinakadirekta at bioavailable na mapagkukunan ng collagen. Ito ay essential na nilutong collagen na kinuha mula sa mga buto, balat, at connective tissue. Para sa mga senior, ang gelatin ay nag-aalok ng mabilis na paraan upang pakainin ang mga nananakit na kasukasuan. Isang 2018 double-blind study sa American Journal of Clinical Nutrition ang sumubok ng gelatin supplementation sa mga matatanda na may banayad hanggang katamtamang pananakit ng kasukasuan. Pagkatapos lamang ng 6 na linggo, nagpakita ang mga kalahok ng 37% na pagbuti sa joint mobility at 27% na pagbawas sa pamamaga ng tuhod at bukong-bukong. Upang magamit ang gelatin ng epektibo, pumili ng walang lasa, grass-fed na pulbos na walang idinagdag na asukal. Numero 3. Sardinas na may balat at buto. Ang sardinas ay isa sa mga pinakasiksik sa collagen na superfood, lalo na kapag kinain mo ito kasama ang balat at buto. Ang mga malambot na buto na iyon ay puno ng type I collagen, calcium, phosphorus, at natural na gelatin. Isang pag-aaral noong 2022 sa Nutrients ay nag-obserba sa mga senior na nagdagdag ng tatlong serving ng buong sardinas bawat linggo sa kanilang dieta. Pagsapit ng ikawalong linggo, nagpakita ang mga kalahok ng 29% na pagbawas sa mga marka ng pananakit ng kasukasuan at 25% na pagbawas sa pamamaga sa paligid ng mga tuhod at bukong-bukong. Upang makuha ang buong benepisyo, pumili ng delatang sardinas na nakababad sa tubig o langis ng oliba.
Numero 2. Sabaw ng buto, bone broth. Ang sabaw ng buto ay hindi lamang mainit na pagkain na nagbibigay ginhawa. Ito ay likidong collagen therapy. Kapag ang mga buto ay pinakuluan ng matagal, naglalabas ito ng gelatin, type I at type 2 collagen, glycine at proline at sa isang 2021 randomized study na inilathala sa Clinical Interventions in Aging, ang mga senior na uminom ng isang tasa ng homemade bone broth araw-araw sa loob ng 12 linggo ay nakaranas ng 44% na pagbawas sa pamamaga ng kasukasuan at 38% na pagbuti sa paggalaw at mga marka ng sakit. Upang gumawa ng sarili mo, gumamit ng mga buto na may maraming connective tissue tulad ng likod ng manok, leeg ng pabo, o buko-buko ng baka at pakuluan ito ng 12 hanggang 24 na oras. Numero 1, litid ng baka, beef tendons. Maaaring hindi kaakit-akit pakinggan ang litid ng baka, ngunit ito ang pinakasiksik sa collagen na pagkain na maaari mong kainin. Ang mga litid ay halos ganap na gawa sa type I collagen, ang parehong uri na matatagpuan sa iyong balat, litid at mga buto. Sa isang 2022 clinical trial na inilathala sa Journal of Functional Foods, ang mga kalahok na higit sa 16 taong gulang na kumonsumo ng nilagang litid na mayaman sa collagen tatlong beses sa isang linggo ay nagpakita ng 63% na pagbuti sa joint fluid density, 41% na pagbawas sa paninigas ng tuhod, at pinahusay na katatagan sa paglalakad. Karamihan sa mga kalahok ay nakapansin ng mga pagpapabuti sa loob ng wala pang 30 araw. Upang ihanda ang litid ng baka para sa maximum na benepisyo, dapat itong lutuin ng mabagal sa loob ng 8 hanggang 12 oras hanggang sa ito ay maging malambot na parang gulaman. Kaya ayan na, walong totoong pagkain na maaaring muling buuin ang iyong mga kasu-kasuan, ibalik ang lakas sa iyong mga binti, at alisin ang masakit na pamamaga mula sa loob. Tandaan, ang iyong katawan ay laging sinusubukang pagalingin ang sarili nito. Kailangan mo lang itong bigyan ng panggatong para gawin ito. Alin sa mga pagkain ito ang idadagdag mo sa iyong mga pagkain ngayong linggo? Ipaalam sa akin sa mga komento. Binabasa at sinasagot namin ang bawat isa. At kung gusto mo pa ng mga tips sa kalusugan na nakatuon sa mga senior na talagang gumagana, siguraduhin mag-subscribe at i-on ang mga notification. Salamat sa panonood.